Hello, good morning! So ngayon nagluluto ako ng Chinese na chorizo. So, ayan na yung ating nilutong Chinese na chorizo. Itong chorizo, pinakuluan ko na siya ng tubig. And then, unti-unting nauubos yung kanyang tubig. And then, after, lagyan naman ng cooking oil para sa ganun maluto yung ating Chinese na chorizo.
I have.
Yan yung ating kanin. Yan na yung itsura ng ating Chinese na chorizo. Hindi pa siya tapos. So, naluto na ang ating Chinese na chorizo. Yan na siya. Ready to eat.